Tapos na. Ato kasimbahan.
<laughs> Katawa na eh. Wala, wala, nakatawa na ito.
Ha? Guys, wala sige ra katawang dialysis warrior.
Boda, boda ito ito katawa na. <laughs> Man. Ay, Ginoo ko, Lord. Pasalubang dialysis. <laughs> Ah, katawa na tani. Ang income ko rito.
Income niya daw guys, siguro daw niya.
Pagtarong, pag, <laughs> pagtarong niya, boss. Ang income nimo, ingon ito. Ginoo ko Lord, tabangin tao ning dialysis. <laughs> Ang income karong mga tama ra ito bill. Hallelujah guys, salamat lang. Basta may lang lawas ko, okay ra na. <laughs> Salamat sa tulong you guys ha, sa prayer, salamat. Ah, sa mga taong tumulong, salamat. Ah, masaya na ako. <laughs> Wala na magkakurog. <laughs>
<laughs> Wala na napas mo. Wala na na bughat.
Pero papaliton ko sa nurse ng three hundred eighty ka.
Kaon pag ano, nga sa to.
Pag kuha na.
<laughs> Wala kay kwarta.
<laughs> Iba tapos pagdating sa daya ni wala tayo three hundred eighty magpalit sa kuan. Bayal, bayal.
Ano to siya? Ay, bayal. Para kayo mubo yung platelet guys.
Ay lit bobo o blit-lit. <laughs> Gitawanan lang mo blit-lit guys. Murag wala lang na tabo. Pagpadaya na pahitaan sa nurse. Asa mo tong bayal sir? <laughs> Wala man. Wala may kwarta. three hundred eighty kayo. <laughs> Pagka na lang. Ginoo.
Wala ipalit.
Unsaon man yung pagpalit ko guys. Sige lang nurse. Dayahan lang ko niya. Mahala ko wala bayal. <laughs> Ay, ampo na lang ko sa Ginoo ni.
Kampo kay nga ayo nga ipataas sa Ginoo yung platelet.
<laughs>
Ay pila dapat one fifty dapat ang normal nga platelet guys.
Ah, yes niya one twenty-nine.
Tapos pila mo ha?
one twenty-nine.
one twenty-nine lang kay Papa John.
Gamay ra man ang diferensya.
So naglaga kami ngayon ng talbos na kamuti na pula.
Dagha.
Sana Lord magtaas na yan siya. Tuy basi hindi ka idaya kay hindi pa man mabalaan na.
Awa man sa ningon nga, wa man ningon nga.
Paano man?
<laughs> Wala man gud okay ra man ang kuan. Di wa ningon nga ay di pwede sir, di ka na budayahon.
Ay mao.
Di man gyud nga rason nga bu, dili dayahon ang kuan. Katohin ng mga high blood na nga inikuan kato dili to nila dayahon kanang high blood mang taas kay B P yung di nila dayahon mang.
Mm. Ay mao.
Tapos gitrangkaso, sakit ang ulo nila dayahon.
Ang ano man?
Di nila dayahon. Di.
Di paano na lang kay nigid ang dialysis?
So pag ni taas kay B P.
Tapos unsa man na kung magtaas?
Painomon sa nilang tambal, di nila daya basta taas kay B P.
Ah, so kung sa aton pa may level ang pressure sang dugo nga dili pwede siya isalang sa machine.
<clears throat> Oh, two hundred kita mo bay wala gidaya.
Ay, ngano man na siya no? Basi mag-bleeding unsa ba?
Oh, abot sa bay rason di balo.
Mm.